Inaresto ng P N P C I D G ang lalaking nagpapakilalang undersecretary at nagbebenta ng pwesto sa gobyerno. Ang detalye sa Balitang Pambansa ni Ryan Lesigues ng P T V Manila.
Ikaw ay may karapatan magkaroon ng sariling abogado kung ikaw walang kakayahan. Ibibigay kakaloob sa'yo ng gobyerno. Ikaw ay may karapatan magpasuri sa iyong na, na tipuang doktor. Kung ikaw ay walang, bibigyan ka ng gobyerno.
Nakabarong pa ang lalaking ito nang arestuhin ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa isang hotel sa Pasay City. Inaresto ang suspect na kinilalang si Simeon Sander de la Cruz dahil sa kanyang standing warrant of arrest sa kasong estafa. Ayon kay C I D G Director Police Major General Nicolas Torre the third, dating empleyado ng First Family ang suspect. Nang mawala na ang relasyon sa First Family, pumasok ito sa mga illegal na gawain tulad ng pakikipagtransaksyon sa ilang pribadong individual at nangungumisyon ng nasa three to five percent. Modus daw ni De La Cruz na magpakilalang undersecretary at saka mag-aalok ng malalaking porsyento sa pamahalaan. Bukod sa mga litratong ipinakikita kasamang First Family, napapaniwalaan niya ang kanyang mga target na biktimahin dahil totoong nagtrabaho siya noon sa unang pamilya.
Pero lately, nagpapakilala ng U S E C, tapos uh, naglalako ng mga sinasabing mga kontrata sa gobyerno at humihingi ng three to five percent of the contract price na commission, kickbacks. So may mga tao na siyang nabiktima in beforehand at yun ang mga nag-file ng complaint laban sa kanya.
Sabi pa ni Torre, daan-daang milyong piso na ang nakamkam ni De La Cruz sa panloloko dahil malalaking proyekto ang pinapasok nito tulad ng mga infrastructures, kalsada, supplies at iba pa.
Well, nakita niyo naman ang inaresto namin kagabi, naka, nakabarong pang kagalang-galang, nakapinya barong pa sa isang five-star hotel. So, ganun nga, eh, may mga bagay na ginagawa nga na misrepresentation na definitely hindi ito tolerate ng, ng kanyang mga principals, which is ang ginagamit niya, yung First Family.
Nag-ugat ang operasyon ng C I D G matapos na ring makipag-ugnayan sa kanila ang Office of the President dahil sa dami ng mga reklamong natatanggap nila kaugnay sa panlolokong ginagawa nito.
Well, kontrata, supplies, mga ganon. So, yan ang gustong iparating lang natin sa publiko na baka may mga umiikot pa dyan na mga naglalako ng mga ganyang mga kontrata, supposedly connection sa gobyerno. Eh, huwag na ho kayo magpapaniwala at malaki ang probability talaga at na, one hundred percent hindi yan ito-tolerate ng gobyerno.
Hinikayat ni Torre ang iba pang biktima na lumapit sa kanilang tanggapan. May babala din si Torre sa mga may balak pang gumawa ng kalokohan at sa mga patuloy na gumagawa ng masama.
Tumigil na sila at, at sooner or later eh, magkaka, magkakaabutan din kami.
Samantala, sinubukan naming kunan ng panig si De La Cruz pero tumanggi na itong magsalita. Pansamantala na ring nakalaya ang sospek matapos maglagak ng piyansa na aabot sa ninety thousand pesos. Mula sa P T V Manila, Ryan Lesigues para sa Balitang Pambansa.